Hello guys, magluluto pala tayo ngayon ng minudo. With karneng manok, carrots at saka with patatas, tsaka sibuyas. Naglagay na ako ng mantika. Ayan, mainit na yan siya guys. Tapos lalagay natin atin muna itong i-toasted bago aahonin natin. Toasted muna natin siya. Hangunin natin guys. Oo. Oo, hangunin na natin. Mahango na natin siya guys. Ngayon sibuyas naman. Lagyan naman natin sibuyas at bawang. Toasted na yung bawang at toasted na ang bawang at sibuyas. Manok naman. Ilalagay natin. Ayan, halu-haluin. Lagyan na ng kaunting asin. Magic sarap. Lagyan natin siya ng kaunting toyo. Hmm. Tapos hahaluin uli. Hmm. Ayan, nagkuluan na siya guys. Ilalagay na natin aring patatas at ano, carrots. Hahaluin ulit natin. Pagkahalo guys, takluban naman natin. Ngayon guys, mukhang luto na ang manok at saka ano, yung mga carrots, yung mga gulay-gulay. Lagyan naman natin ng ketchup. Yan, U F C, yan po ang ilalagay ko sa minudo. U F C, baka naman. <laughs> Guys, lalagyan na nga natin. Kaunti lang, basta lang kumulay siya. Ayan. Haluin naman natin guys. Hmm. Ayan, para lasang minudo siya. Ayan guys, takluban naman ulit natin hanggang sa siya ay maluto. Ngayon guys, tingnan naman natin, nagkukuluan na. Wow! Ayan na po siya guys. Hmm. Pwede na siyang kainin. Ayan na, simpleng ulam. May masarap na. Ayan. Simpleng ulam na ganyang minudo. Napakasarap na guys. So yung amoy guys, nakakagutom na. Thank you for watching guys. Salamat.